Hi guys, good morning. Another beautiful day dito sa resort. Ayan. Lapitan natin ng mga uh, masisipag nating kasama. Galing pa silang probinsya para magwalis dito sa Cabangan. Si Tita Erlinda Mamangon, Ate Josie, and Ate Marites.
Huwag tayo pupunta doon eh. Nandun sila.
Ayan. And Abilina de la Cruz.
May maraming bakal.
Yes, welcome to my vlogs. Ito po yung mga masisipag nating ano, when sila po ang nagpapalinis ng aming magandang resort dito sa Cabangan. Ay, makikita nyo napakaliwalas ng panahon. Ayan, umagang umaga, nandito na sila, nagwawalis. Ayan po ang kanilang hobby. Imbis magchismisan, magwawalis. <laughs> Tapos mamaya, pagka wala nang ginagawa, magbibinggo na yung mga yan. <laughs> Hey.
Ayan po yung resort. Nililinisan.
Ah?
Ayan po yung resort. Nililinisan.
Ayan po yung resort, so. Ang sisipag po ng ating mga kamutchatcha. <laughs> Charot.
Gagawa na ng panibagong building. <laughs>
Ay, oo. Ito. Sana matapos na to. Ayan po. Yung mga masisipag po naming bisita. Ayan.
Bisita.
Sila na po ang nag-alis ng mga basura. Hmm. Kaya po ito ay maaliwalas na po ang ating resort.
Yung pandesal mo ah.
Bakit po? Ay, natikman nyo na po?
Hindi yung pandesal mo na vlogger.
Ay, pandesal ko? Ah.
Saka yung buko na ano.
Oo. Oh, ay, natawa po kayo doon.
Oo.
<laughs> Oo nga eh.
Buko?
Ginawa namin katatawanan eh.
Hi, Brittany! Doon na naman sila sa loob.
Nag, nagkape na po kayo? Ay. Eh, na, nakakain kayong tinapay?
Hindi pa, mama.
Mamaya. Ana, jajay? Bade, dapat, dati pandesal nga nirip ko pa eh. May warak. Kaya, kaya, cheese bread, kaya, pancake na, kaya yung pancake. Ah. Ah, sige, tagram ng road pancake. Okay, gawa muna tayo ng merienda ng mga kamutsacha natin. Mga kangopa natin. Ito.
Hello mga kabagang.
<laughs> Kabagang, <laughs> eh, hindi, hindi kabagang nanay, ilo mga kagilagit ko na yun.
I'm here in the, in the,
<laughs>
hello mga kag- kagilagit. Andito kami sa disyerto ng Zambales Sport Retreat.
Ayan po mga. Okay guys, I will push this a little bit and I see you later. Charo.
Job, Jajay, Dajan
Ayan po yung mga thunders, mga busy po sila sa paglilinis ng Arubayan.
Apa ano kita kapag palayan nyo, daw kita tayong sila nyo, ang sila na mas kunam. Nagsurti kayo, tagurti kayo. Sumbitan tayo kinaimas.
Coffee time. May at mas ata ko, cheese bread ko.
Super mabayanak nga nga gumunay-gunay.
Hindi mas.
Hmm.
Kahit pa da malpas ko tuno ko, tano ka.
Pero ko.
Malmalpas ni ko, di likod dyan eh. Naglinis ha?
Ado nung naglinisan nyo, Jai.
Di likod dyan.
Ah, di ata na.
Para ako ni Pipoy. Hindi to video. Sama na ano.
Ayan po. Sa mga gusto pong magpalinis, ayan, kontakin nyo si Abilina de la Cruz at Erlinda Mamangon. Sila po ay ang Marites Cariaga.
Pati Marites Car uh, Cariaga kan.
Sila po ay ang mga magagaling maglinis.
Matete ko man ante, nang kami waktu wala nyo.
Ha?
Sini.
Five.
Na tini urgent to man na kita nini.
Hmm, mabalin pa yata kita. Awanin.
Panggit ba?
Hang nagpuno ate naganusata.
Ante na kami din naman natin.
Coffee. Ganito kaganda ang aking homemade na pancake.
Ah. Uh, oh, wow, I can see the beach.
Wow.
You see the beaches?
Picture.
Very beautiful.
Picture.
Ah? Did you see Lola?
Wow.
Did you see Lola?
Lola.
Where's Lola's? Makmaklay.
What? Why are there so many cotton trees?
Yeah, they cut so they can grow. Look at that, it's so tall now. Very, very tall now.
Now. Now. I like them now. It's just the house. My favorite house.
Okay. Let's uh, check them out. Where are they? Can you walk?
Um, I guess this is the okay.
You see, it's beautiful day in the resort. The, oh, nice. Now you can see the view of the restaurant. They cut the, ano, the puno.
House. Hello.
Yes, you see.
They cut it off
Huh?
of the scissors.
Yeah.
No, they're gonna cut the head again.
They cut so they will grow taller and bigger. So we can have more shades. Oh. Do you know that there is a fruit here? It's edible. Ne, nagpukan tayo mutan.
Ano ito itong waton?
Ay, taklong umaton.
Hmm, hindi nga gala kayo nagababalatan.
Ang,
Pati nga dumakkel.
awang. Hoy! Ay. Now let's taste this.
Pare, ito dumakkel atin ko atin, napista na eh. Basta si Kuana na eh. Tapayapit din na. Malino, pagka, nangatol to.
Ah?
Hindi na madaldala ko.
Ay, won. Ayan. Bago pa dumating ang bagyo, ayan. Nagkat na sila ng talisay para tumangkad na sila. Ayan guys, we are busy now. Busy working in the resort eh. At uh, bagong gawa tong pathway. Ngayon ko lang napansin tong pathway na to ah. It's pretty cool. Come on! Let's go, Kira! Kira! There, let's go there. Le ne, I see the I see the Lolas right there, oh. Oh, ayan.
Doon kay ano, pap, doon kay Papa Motoryong.
Baho yun. Hmm, baho ko na.
Hatid ka na ni mama mo. Kasi ang kulit-kulit mo daw.
Yan.
Kailan mo, kailan mo hatid balay mamaya? Ay.
Yan.
Di wala na silang kalaro.
Ay, ba?
Hey!
Wala.
Wait na!
Oo.
Tumalna ka!
Ah, ne.
Tumalna ka.
Salim Ibo, hahatid ka na.
And where's your dad?
Ha?
Where's your dad?
My dad. Die, it's already die.
Already died. He's passed away.
Hmm.
No!
A long, long time ago.
Hey!
Britain, di makakalkal na.
Where's your baby?
No more. I have no baby anymore. You're the, you're my baby.
Hmm.
Hmm, ata mga ubeng!
Nay, nagrugit kan!
O, tatag po na tan!
Di pa'y nagdigos? Di pa'y nagdigos mo? Ni Breta.
Tay!
Yeah.
Tay, gantilira na eh, mapagjaso
Mga bangbang mo kung kunana mo.
Iso damagan ni mata, gininanang mo ko na yung mata.
ni kagatan na ka! Ay!
Where is your mom?
Doon ka na eh, doon ka na sumagdong.
Ha?
I gonna get I'm gonna get my Ate Caitlin.
Okay, mismo. Ni makagat na ka sa aso ni
Ay.
Already in the school.
uh. Alis ka ta.
Ay. How about your dad?
Hmm.
He's in the school too.
Oh, when?
Ay, again niya mo ko na yung mata.
Ah?
Na again niya mo ko na yung mata.
Where is your grandma?
Already dead already.
Ne! Britain eh!
Ay, okay.
Makati yan! Tay!
Like me.
Makati at tutugbog na!
My, my, my mom.
Tapon mo, ibo! Tapon mo. Makate. Makati yung ano, katas.
Your grandpa.
Wag na!
Where's your grandpa?
Tama na.
Already dead too.
Ay.
Ay! Hmm, Makate!
Sige, interview, interview niyo pa ya.
Ah.
Hmm, Makati yung katas!
Come interview ah.
Wag!
Sige kayo ah.
Come here.
Ni, wag mo eh.
Kira!
Ibo ah.
Tigas ng ulo mo ah.
Do you want to
Makati yung katas!
He's already
come in Pangasinan?
is in the already doctor already.
Anata?
Doktor, so, who's doctor?
Anata daw name ko ah. Mian.
Kada.
Ah?
Kada na
Ay. Yung top, mag mabango ano, mabango pala yung top.
Who's in the hospital?
Magkakano kaya?
nasa two hundred ninety.
Yung top. Father Aleng.
Alay.
Already dead too.
Ah?
Already dead.
Hmm?
It's, it's already what?
Yeah.
Dead. Grand Lolo.
Uli, Britain ni.
Ah.
Na.
Already dead, I said.
Ay, okay.
Nyati na ah.
Already did I said your ano naman.
Anta anta nagrugi ka.
Did you see Tita Lola Tinay there in Pangasinan?
Hmm, bal.
Ah, when your vacation there, ah, uh, you visit your Lola Tinay.
Did you say?
Did you see? There in Bidanya?
Did you say, Lola?
Ayan.
Ito po ang ganap ngayong hapon.
Ibusum ata.
Bago matapos ang ating araw.
Agukit ito mga mapanggadya da chocolate.
Ayan po yung mga ating mga tinidora, mga ang sisipag maglinis. Ayan.
Magpapawis na naman.
<laughs>
Hmm, nagaduko.
Dapat kwa, agkwadad to eh, tawag nan. Agrami dati kasla mo maji kala balay-balay ni Manong nga ajay kasla jay kwa.
Hmm?
Ajay kasla adati open kitchen na nga eh.
No, bantang sulat pa.
Oh, wow. Uh, ito po ang aking paraiso. Ang aming paraiso eh. Ayan eh. Ayan. Ito po yung aking boat. Ayan. <laughs> Yan yung aking boat na pinapagawa oh. Charot. <laughs> Di ba?
Ah?
Oh, ang astig ng aking bangka.
Oh, nagmatati ni sang ni.
Oh, at uh, isa pa sa mga nagpaganda ng view namin eh, ito. Dates, dates daw to, dates.
Date. Oh, wow.
Yeah.
Bakit talang timabalin?
Ay, ang mabalin ni Jai.
Punta syempre, tibtibag.
Ay, wanda na. Oh, direk mo yun.
Ana, pati ni pati aja ni, kwa pa eh.
Ay, huwag kalachuchi. Uh, kita oh.
Kalachuchi, inkwada pa eh. Syempre, sayang naman kaysa ano, kaysa,
Ah, tadi, kalachuchi. Ay, dito, asabong nawan ti bulong nan. Ti ko nasabong lang.
eh, ito po ang aming kitchen. Designated kitchen area.
Ay, eh, nadagdagan na di ko.
Wen, wen.
Buko na.
When?
Video mi jini ni. Ah?
Ay, di buko tayo na dinagdagan na eh.
Dagdagan na na.
Torong.
Eh, oh, parang hindi naman.
Uwan da. Um, napayata nini, yung kalida.
Ay, jini palm ning ko da ni oh.
Ni, sayang di ko, Sheldon, na tayo.
Nagkalanda, ano na?
Wa.
Kaya di ko, puun.
Palm, palm tree. Baka pini ni.
Ay, doon ito may pagpatadaran ti balay. Dito eh.
Ano nga na tato na yat no ko ni oh.
Wag lang talaga mag high tide, high tide oh. Ato ni, dapat kumato di sango ti beach tayo. Ay di kwa, pa entrada ti kwa, bago pumasok ti kwa. Resort. Di ba?
Hmm, ta darat, kadaratan.
Kana mo ma. Amo ma di kwa, ajay kininis na nga kala karuro pati sa banay. Ay kas jay.
Ay, barana wen.
Ana ana mading ana hawa jay.
Anahaw.
Ano na atawag nan? Amo ajay
Nya ay sabi, damagan baba nga to.
to.
Sinaggawaran <laughs> Kaya to.
Ayan, meron baba sa ta.
Tapos no, di nagkartagin, tinag.
Ta ang aming mangga. Ni kita nagadumot gayam kanyo ganid tani bangir nga solar.
Ano pa yun ay? Handag agnatang ditan. Handag natang dita kwa tayon. Ano ko? Intaman, antayo man bisita na di ko ah. Di ba nagnatang di ko ah, manong? Ah?
Kaya kamu ah, yung mga dinagtubo.
Nagindag di ko nay, tiniduran nay. So dito muna kami tatambay mga kangopa. <laughs> Ayan po. Ay, relax relax muna dito. Ay, dilig-dilig ng halaman. <laughs>
Ay!
Ay, gagagit ng mga tenedors. The tenedora po. Ayan, ang sisipag po nila. Ato ti may ti kwa, muranto ti ni ti kwa. Bermuda grass na.
Wa, no makwa, ma, ma, magapurampay, daga.
Takno kwa, green green grass of hope.
Ata ni batugan tata ni ata, ata ta ata nga kwa, ang kabila ko, pakastoy ni. Birmo ko dagar tigigida tapos ti kwa na.
Tayo ay magdilig ng ating halaman.
Ne, di, di ka na, huwag niyong hawakan si ano yung aso. Pagating kayo.
Hmm. Busy busy. Ay!
Ay.
Ato ni nga masita, simuro da badto iged. Ah, nagaduwa din si ko.
Ay, mahulog kayo dyan
Pinindang ko ba
Ayan.
ah!
pinalawlawan ko ma?
And guys, busy day this afternoon. Ayan po, tatapusin ko na po ang video na to. Thanks for watching. Have a nice day.